Tinatalian po ni Tristan, no? Yung isa ho ay, yan, pagka tali, tapos magtali, amoyin mo istro. Tristan. Siya nga. <laughs> Tristan. Yan, amoyin mo yan.
Wag.
<laughs> Mag-amoy utot. Ano, Tristan?
Hindi naman.
Ah, hindi ba? Amoy ano? Bala yan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode nito na po. Ah, uh, magtatanim po ulit tayo ng ano, kamatis. Oh, yan, makakasama po natin si Kuya Tristan. Hulugin ako, Tristan, at aking tatabunan. Naay po. Saan ba huminto aring anong ari?
Yan, yan.
Yung pala, oh. Oh, dali. Ito mo ang halaman pag hindi naalagaan. Ang ganda, yun. Ito rin palay. Oh. Dito na ari, oh. Ayan po, ito na yung kamatis. Ihulog mo ito akong tatabon. <clears throat> Yun. Hindi, ihulog mo na lang. Ako nang bahala. Yan. Hulo, yan. Hulugan-hulugan mo. Pero kayo nakakapagtanim din ng kamatis?
Oo ah. Yung sa mga ano lang, bye-bye tabi, ano yung sa sibuyas, bye-bye tabi.
Oo. Mga ilang tray ang inyong tinatanim?
Mga dalawang ganto.
Dalawang tray.
Oo.
Ay, di marami na rin yun, ano?
Oo.
Di pag humarbis ay pang-ulamin lang o hindi naman.
Ang ulamin nga lang.
Dalawang puno ba o dalawang tray?
<laughs> Dalawang tray.
Saan kayo nabili ng gayan?
Ha?
Saan kayo bumibili?
Yung mga ako na din, ano ba yung nag- nagulay, di, bibilad ko yung buto.
Ah, patubong sarili.
Hmm. Bubugbugin ko lang sa, ano, sa gamot.
Sa ipot ano.
Oo.
Napakamura po ngayon ng farm gate ng ano, kamatis. Talagang isinusuka na ng mag-aano. Sobrang mura eh, hindi pa mabenta. Bumagsak na naman po ang presyuhan. Mm.
Oo.
Medyo basa pa naman pala, no? Ang...
Yung kanina, yung kanina kanina.
Ha?
Natutuyo na yung ano.
Alin?
Yung kanina isa.
Ayun, tinanim mo.
Mm.
Yan, taba pa ng lupa, ay pipino ang napatan. Ay, si yung boss mo nung dati, nak nakatama sa pipino. Hindi.
Hindi masyado.
Lugi.
Mm.
<laughs>
Hindi mo masabing lugi at kahit may bili ng mga pataba.
Nang. Ay, siya nga ano. Sakto lang. Ilan lata ba ang tinanim ninyo pipino noon?
Bini, pipino, binili namin yung ano eh.
Oo.
Dalawang libong sa, ano yung dalawang libong piraso. Iba na plastic.
Hindi balata.
Hindi. Binilang ko nga, dalawang libo nga talaga. <laughs> Hindi na masaya.
<laughs>
Para kami ng ipal.
Kamay ngayon. Naalis ka na pag di na masaya. <laughs> Anong una ba? Masaya na. <laughs> Di sikat ka na pala dun.
Aha.
Sikat ka pala. Doon ka rin ba natulog?
Oo.
Gaman.
Kaya ako nagtatanim sa gabi eh.
Ba't gabi nagtatanim? Baka ibang tinatanim mo.
Para nga naman hindi patay ang ano. Pamintanin mo kanina ng ano, planta. Ano?
Kahapon pa yun. Kagabi pa yun.
Yun.
Oo. Kagabi tinanim yun. Ay, ito, hindi rin malalanta.
Mamaya, hindi na naman kung kumain ng magdamag, di na sila.
Ha?
Malalanta ko kumain.
Oo.
Parang magbubuhay din yung ano, yung hamog kaya, no?
Hamog.
Damo ay protection din yan sa init. Malalagyan na pala. Ano ba ginagamit niyo pang uod, Tristan?
Ah.
Anong ginagamit niyo pang uod? May alam kang gamot, wala?
Meron na.
Ano?
Nakalimutan ko pangalan nun.
Furadan.
Ha?
Furadan.
Yung kulay ba? Anong kulay?
Violet.
Oo.
Ah, di yun din pala yun.
Gagawa ko ng ganun.
Hindi, lalagyan ko ito.
Oo, lagyan mo. Maganda rin pag ng kalpa eh. Yung ganda binabaliktad ng lupa.
Ay, di abot na ito. Abot pa ito. Sa puno-puno. Yan na po yung ating tanim mo. Okay na po. Tapos na. Yan. Oh. Tayo po naman ay sa upo magtatali. Yan po sa katawan ko, Tristan. Yan, pwede na yan, ano.
Hmm.
Taling hugot.
Hindi, maluwag lang yun.
At taling hugot, dapat.
Yan, oh, yan. Kasi, napalaki pa nga yung ba ako.
Parang bubulaklak na yan. Oh. Bulaklak na kaya yan.
Oo.
Dapat pala ipapatuloy na kaya yan. Yan pa isa ako, Tristan, sa ilalim. Nilakahan ko talaga at nang para, ano, madali pagpapakapit. Yeah, ito po. Mag-aano ho tayo na rin. Magtatali. Ibaba yung training na po ba? Kaya Tristan, dalawang ikot ang gawain mo. Kaya sobra yung panali. Dalawang yapos.
Hmm.
Tapos sabay taling hugot.
Hoy, dalawang ikot hoy, ugar na yo. Tapos taling hugot. Dapat pala magkadais na, no? Magkadais na pala ang tali. Dadaisin na po natin. Gawa po ng ibang punuan, dalawa. Isang three lace. Dalawa yung ano niya. Dalawa po yung nakakabit. Oh. Yung pa po dito pa sa bandang gitna. Oh. Nagsisigapangan na nga. Oh. Dalawang ikot hanggang yun, no. Ito po na may kakalasin din natin pagka ano. Pagka yung nagkukusa na hubas siyang tumaas. Parang bulaklak na iba, ano?
Laklak na oh.
Ha?
Laklak na.
Bulaklak na yung iba. Dalawang libid. Gaya may dalawang libid.
Ano nga eh.
Ha?
Kaya nga eh.
Yun, yung mahaba muna.
Ay, hindi na. Baka mo na nga naman yung ano.
Bakit? Baka dapat yung straw.
Yaan mo, para nga tipid.
Baka naman masakal.
Hindi.
Ha?
Masyado nga makakuha ng ganyan eh.
Ay malapad para... Doon ba sinisipti yun? <laughs> Yung isa doon.
Yawn. Tali mo. May singsing ka, ano?
Hmm?
Sa kasal ba yan?
Hmm.
Kasalsal. Dalawa. <laughs> Kasal, kasal. <laughs> Aba sa lalaki na ay. <laughs> Ano? Kasal. Times two. Yung ba'y kasal sa times two? <laughs> Kasalsal. Oh, wala lang. Hawakan ko ako tag-alalay mo. Tag-alalay ni Panday. Oh, mukhat may ano, may may singsing. Yan, sa kasal. Kasakal.
Hindi, may dito.
Ah, ay, oh, di yan nga. Ano ta ang tawag diyan? Alam mo?
Ano?
Eh, kasal nga.
Hindi.
Hatawakan ko muna. Ako assistant mo. Assistant handl handling. O, yung isa maiwanan sa mahina.
Hindi, bibitin ko na lang yan.
Assistant handling. Tama, ano? Ibig sabihin, assistant. Hawak.
Kapos.
O, di talaman ng bago. Huwag mahihiyang magtipid. May right mid ba nito? Parang ariano na yun. Bunga na bulok ng kari.
Oo. Nakaka na yan.
Kinakapon ata yung ganyan na ano.
Hindi.
Ha? Hindi uso ang kapon.
Hindi uso yun.
Ba baka hindi ka marunong magtali, baka taling kabayo.
Hindi. Ah.
Ay, taling kamatis. Sino ka? Tuturuan kita.
Kaya nga.
Marunong ka ba taling kamatis? Hindi. Hawakan ari, gana rin. Taling kamatis, sino ka? Hawakan mo rin, tuturuan kita ng malupetan. Hindi, tutok eh. Ang taling kamatis ay gana rin, ito mo. Ikot, isa oh. Yan oh.
Ah.
Ah, paano nga ba? Nagturo na ang hindi marunong. Oh. Abay, paano nga ba yun? Ay, gana rin pala. Ah, abay, turo sa akin ng bata yun ah.
Yan, ganyan nga. Oh.
Ay, paano yun nahuhuli? Walang dyan nalimutan na. Magtatanim pa man din ng kamatis.
Ah, yung kabila, yung kabila. Yung kabila yung paganahin.
Hindi, eh, gana rin na nga, gana rin. Ari na nga yan, no? Taling kamatis. Mm. Yaan ay hindi, kahit mahila, hindi ba nahigpit, oh.
Hmm.
Maluwag pa rin. Mm. Taling tiskama. Yun ang ibig sabihin ng taling kamatis. Pero pag gusto mong kalasin, madali, ari lang, oh. Hihilahin lang yung kabaak.
Oo, oh, higit nga lang ngayon. Ah.
Hindi ni. Kaya assistant ko muna. Asista. Assistant, assistant.
Lagi na lang sa isip, sa sandaling tanggapin mo. Subalit ako'y nagkalayo. Yan, oh, taling hugot. Lalo na Tristan. <laughs> Doon ba kalagay yung isa, oh? Naba, oh. <laughs> Huwag ka natawa. Huwag ka natawa. Ha? Bakit ka natawa, Tristan? Ha? Tinatalian po ni ka Tristan, no? Yung isa ho ay... Yan, pagka tali, tapos magtali, amoyin mo istro. Tristan. Siya nga. <laughs> Tristan. Yan, amoyin mo yan.
Wag.
<laughs> Mag-amoy utot. Ano, Tristan?
Hindi naman.
Ah, hindi ba? Amoy ano? Amoy kamuti lang.
Hmm.
Tawa si Tristan na eh. Nakalagay doon, ano, Tristan? Siya nga ah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan na kaya isinusubo sa bunga nga, inaamoy pagka ano. Yung sasabi mo naman, amoy utot pagkatapos. Ari po ay nag-ano din sa anuhan, sa gulayan. Nakarating ka ba Nueva Ecija?
Ano
Anong lugar ang pinuntahan ninyo? Alam mo hindi.
Ha?
Alam mo hindi.
Hindi alam.
Ay, anong lugar doon?
Ha?
Ha?
Lugar sa may papaya.
Papaya ba?
Papaya Street niyo.
<laughs> Gaman.
Parang doon sa atin, luad.
O, ay, anong bayan na yun?
Uba siya nga.
Nueva Ecija bayan ba yun? Hindi ba yun ay probinsya?
Ha? Parang probinsya na nga rin.
Dini, dini, Tristan. Naay pa, oh. Lalaki, oh. Ikot mo ng isa para yan na po yung aming mga naitaas, oh. Ya, utay-utay na pong naitaas. Oh, yan. <clears throat> Going to up na po yan. Oh. Pabalag po ang tawag natin dito. Yan. Pabalag.
Tapos po, kung alam niyo po sa pagdating po ng mga biyahero, iba po ang presyo ng pabalag, iba ang presyo ng pagapang. Oh. Yan po ang ano. Kumbaga pagdating po naman sa palengke, basta upo, upo. Pero pagdating po sa mga biyahero, iba ang presyo na yan. May diferensya ang presyo, may pagkakaiba. Naay pa po. Dami pa rin pala oh. May lamok, may lamok, may lamok. Ano, meron pa yung mga matataas lang. Yung malalakang gapang.
Hmm.
Pwede nga ano, oh, ikurba ng isa oh.
Hindi pa punit eh. Oo, mga ganyan.
Oh. Sa totoo po nito, sana ang pinakaplano natin ay pipino. Oo, sana ay pipino ho ang tanim nito. Ay kaso, ay ako po ba may nabili ng buto? Ay sabi ko, sayang naman. Ay parang hindi ko tanda kung walong daan ang puhunan na yan ay. Sabi ko, ito na at gawa na nabili na ay. Gawa ho ng minsan ay kung istakin ko yung buto ay masisira laang. Kaya sabi ko kahit ano, basta kung ano nga po yung meron sa atin ay yung ating inaano eh. Narito na yun eh. Ayos na, Tristan, ano. Yan na po yung mga naitaas natin. Oh, yan. May mas matataas pa oh. Lalaki pa po ng talbusan niya. Oh. Babawi na naman po yan pagdating sa taas. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Yan, happy lang po. Bye.